Na. Lisa. Itong dalawa o nagpalangay-langay din na naihing-ihi na talaga ako. Sinundo na ni Alisa si Alina.
Mommy, mommy.
Hello! Oh, careful.
Mommy. And myself.
Good afternoon mga kachika. Nandito kami sa town. Dali na mo! Palangay-langay naman ni Alisa.
Mama, Mama, I was like this.
Tara!
Oh, and I go back in there. Like this. I was like this.
<laughs> Dumiretso pala kami dito pagkagaling ko sundo kay Alina.
Oh.
Okay, tara. Tara sa... Medyo tahimik na mga kachika kay ano na, 4:30 na ng hapon. That's why sa pupunta lang kami ng Primark.
Wow.
Bibilhan ko lang si Alina ng jogging pants or leggings niya pang.
Can I put this, my jacket in the bag?
It's so cold, baby.
There you go.
And it won't fit in your. I'm not gonna carry the jacket because we got no space for that.
Okay, I'll carry it.
Alisa,
Or I'll carry this.
you just keep it on because you're gonna be dragging it and it's gonna get dirty. You're dragging that one.
Okay.
Just wear that one.
Okay. If
Just keeps you warm. Alisa, dali. Okay.
yeah.
Okay, tara, we go to Primark now. Galing kami doon sa TK Maxx mga kachika, naghanap ako ng hat kasi si Alina wala siyang hat ba.
Mama, how many to find? You need one or two?
Ito na lang kukunin ko, 5 to 9 years.
Two stuff or one stuff? One stuff or two stuff?
Just one. Then kailangan ko ito.
Okay.
Buti na lang nakita ko din to og gloves.
I don't want to be something.
So, mamurahin na yung bibilhin ko ng mga ganito gloves kay mawawala mga kachika. Sayang lang yung pera. Nawawala. Kailangan magbili palagi. Ilang beses magbili, lalo na pag taglamig. Oh, ito naman, meron naman sila yung 10 plus. Ito na lang, tatlong pares na siya. 5 to 9. Bilhin ko na lang to tatlo.
Oh yeah. Which one do you want to bring?
Ito. Bilhin na lang ako nito mga kachika. Kasi nagagalit, papagalitan ako ni Mister. Pag ano,
Okay. Which one do you want?
ayan, at least ready na tayo.
Or this one or this one? Okay, just a look.
Ina. Lisa.
Lapit-lapit na kami sa bahay mga kachika. Bit-bit ko. Daming bit-bit. Itong dalawa o nagpalangay-langay din na naihing-ihi na talaga ako.
Ketchup. And
Sinundo na ni Alisa si Alina. Kaya nag-alala si Alisa na <laughs> naihi na ako.
Nina! Come on.
<laughs> Okay, tara.
Come on, Nina.
Huh?
There are the people chop the trees.
Ba?
Two.
Okay, tara. Tara.
There are the people chop the trees.
Oh.
Yeah.
I didn't say that.
Then you have a little thing.
Sabi ko kasi Alina, ihi na ako.
<laughs> I'm going backwards.
<laughs> Be careful. Sweater ni yung leggings kay Alina. Yung jumper kay Alina. <laughs> Handa muna ako ng ano mga kachika. Pagkain ng mga bata. Mag-alas 6 na pala ng gabi. Mga hinugasan ko na to. Ito na lang pala yung aming tanglad. Ito lang yung pangsahog ko kay wala kaming ibang gulay. Walang spinach. Lagyan natin ng isda. Not sure kung ilalagay ko to eh. Magsasamo na lang yata yung mga bata kasi gusto ko din yan siya na ano mga kachika. Gusto kong iulam ba? Ito na lang. Gagawin ko na lang siya yung si Mix Seafoods. Tapos salmon. Ito iulam ko na lang to. Kaya wala akong ulam. Hindi ko alam kung anong uulam ko din. Oh, ito na lang yung Ah!
Mama, I sure I don't I think I'm good for this not fair.
Ito na lang mga kachika yung kalahati air fryer.
Mama,
Okay, let me do this first. I'm busy here now. What's the matter now?
I just saw I get first.
Because I think you had enough iPad today.
But it's not. I started to follow that iPad.
Oh. Did she?
Yeah, it's not fair.
That's not fair.
Yeah.
Oh. I will tell Alina later.
Okay.
Yeah.
Okay, Mommy, can you help me? Help me?
I will tell Alina later.
Huh? Eat pet?
Oh, it's no good. No good. See? See? It's, oh, look.
Yeah.
Here. Look at it.
Mama,
I'm gonna cook some fries as well.
I want some French fries.
Want some french fries?
Yeah.
Nagsumbong siya kasi hindi daw siya pinapanood ni Alina ng iPad.
I will get the French fries.
I got the fries, B. Lutuin ko din to kay kailangan na siyang lutuin, oh.
Can I say? Can I say?
Nung anong petsa na ba ngayon?
Can I say?
Ba't siya, kailangan siya used by 13. So di ko alam kung anong petsa na ngayon. 13 din yata ngayon, no? Wala na ako mga kachika sa pizza.
Mommy, can I say? Can I say?
Yeah. But you know, you're not going there. It's hot. It's here. It's fries, see?
Can we say? Oh, <laughs> it's just a fries.
<laughs> Yeah, that's the fries there.
It's French fries. It's French fries.
Tapos papakainin ko yan sila ng maaga kay meron naman akong rice. So pagkaluto niyan, kakain na yan sila.
It's a chocolate French fries, guys. I'm okay on the again, huh? It's ready.
Not yet. Na, kumukulo na yung ating sabaw. Ito, hiwa-hiwaan ko din ito kay lagay ko sa air fryer. Sarap lang naman talaga sa isda yung part banda ng ulo mga kachika ba. Yun yung gusto ko. Kasi mataba siya yung dito na side. Tingnan natin yung ating fries. Pag-eat ng fruits, be, Lina! You eat the fruits. I'm not gonna give you the fries if you're not eating the fruits. Alisa is fine because you've been eating a lot of fruits already today.
Wait, wait, wait. I have fruit as well.
It's only apple and oh, grapes and strawberry. Have to eat banana there. Blueberry.
Tikman natin tong peach. Kung ano ba, matamis. Pero hindi pa naman talaga siya super hinog mga kachika. Na, bad pa din. Hindi pa nga lang ganong hinog. Dito na lang pala ako nagprito. Prinito ko na lang kay alang-alang man ilagay sa, ano ba, sa air fryer yung kalahati ng isda. Doon na lang. Ating asin. Wait na, fruits na. Ito naman yung ating sabaw. Ganyan na yung itsura. May kong tupiin dyan mga kachika, oh. Ubos na yung fries nila. Kumakain naman sila ng fruits. Ayaw pa daw nila kumain ng dinner. Sabi ko, sige. Kumakain ako ng chocolate mga kachika. Tapos ako kumain na ako kasi may bahaw pa. Yung mga bata, ayaw pa man nila kumain. Sabi ko, sige, mauna na ako. Tapos nagsaing din ako para sa kanila. Busog pa daw sila kasi nag-fry sila at saka nag-fruits, diba? Naglalaro. Ala, dala ko pala dito yung lunchbox ni Alina. Wala naman tong laman, mga empty. Hugasan na lang yan. Tapos, yung ano ni Alisa. Ano bang tawag nito? Vest? Vest. Vest. Va. Ito. Medyo masikip na nga to sa kanya din eh. Pa ilang taon ba to? 5 years old. Masikip na sa kanya mga kachika. Medyo malaki kasi si Alisa. At saka magpa 5 years old na din siya. So, pag magsuot siya ng jumper, tapos ito, masikip na. Parang medyo sikip na talaga sa katawan niya. Ito pa din yung <laughs> tingnan ko nga kung may bago siyang book. Or same pa din. Oh, same pa din pala. Ito pa yung mga basura. Kinainan nila ng ano kanina. Candy. At ito, sa Primark, bumili ako ng ganito. Face cleansing wipes. Tingnan ko muna kung made in, ano siya, made in China, hindi pala, made in UK. Kaya, bumili ako. <laughs> Ganun. At, yan na nga, ito na nga, binili ko para kay Alina, 2 pounds 30 from, pang ano siya, 5 to 9 years old. Ako, naghanap din ako ng ganito. Hindi na kasi ako nakapunta dun sa pang-adult. Naghanap ako doon kaya sa TK Maxx. Wala man akong nagustuhan. Marami doon, pero parang hindi bagay ba.
Ay, maganda to. Ayan. Kasyang-kasya kay Alina. Ayan siya. Tapos, yun nga, dun sa last ko na vlog na sabi ko na nagbili na si Mr. ng duvet ni Alisa. So, bali dalawa. May duvet na si Alisa, may duvet na din si Alina. So, ito, bumili ako ng tig-isang ano nila mga kachika, palitan. So, 10 pounds naman siya yung single siya. Tapos, may kasama na yata tong isang ano din, isang ganito. Pag bibili ka kasi ng mga duvet cover, may dalawa, may kasama na siyang ito din, pillowcase. Isa lang din siya. Ganyan. So, ayan. Tapos, ito green. Iniba-iba ko na lang. Tapos, ito naman pink. So, I'm sure. Ah, bakit kaya mas mura to? Ay, iba-iba kasi. Ito naman, pareho lang sila single. Pareho lang yung haba, pareho lang yung lapad. Pero, 10 pounds. Tapos, ito naman, pareho lang din yung haba. Yung same lang sila ng haba at ang lapad. Tapos, ito naman 8 pounds. Hindi ko napansin kanina ba? Akala ko same sila ng price. 10 pounds.
Mommy, mommy, mommy.
Hello! Oh, careful.
Mommy. Mama.
Nothing there. Rubbish. Okay, get up na. Tapos, ito, bumili din ako ng gloves nga ng mga bata. So, tatlong ano na to, tatlong pares na to. Sabi ko sa inyo na palaging nawawala. Kasya na din to kay Alisa.
Oh, I'm so sorry.
Parang meron pa yata ako dalawang-dalawang gloves dyan na natira from nung ano pa, last winter.
Mommy said no. Something good. Beep, beep, beep.
Ganun. So, okay na yan siya sa ngayon.
Take.
Bumili ako ng trousers. Trousers naman. Sukat ko muna to. Maganda siya kasi medyo malapad, di ba? Wala akong pang...
Hi.
Hi! Wala na akong mga pang araw-araw.
Hi.
<laughs> Kaya yung black leggings ko na lang yung sinuot ko kaya na. Kaya wala akong mahanap mga kachika na pang, yung pang alis-alis ba. May mga damit ako pero wala na nga yung mga pang winter. Ganun. O yung pang malamig ma. Ganun. Wala. Kaya bumili ako ng isa lang din naman. Pambata naman to. 4 pounds. Para gawa niyan magkabihis ako, magganito ako. Magsundo ba sa mga bata? Pwede ko din ito masuot sa work kasi ano naman siya yung black. Yeah, trousers. Pero malapad nga lang siya, hindi siya leggings. Ganyan, trousers. Trousers. Yun lang. Tapos, ayan, nalabahan ko muna to. Ito nga yung sa TK Maxx. Si Alina, binilhan ko siya ng mga panglamig, mga, yung masusuot ba niya ngayon na lumalamig na si Alisa. Meron pa mga damit kasi igaya ng mga pinaglumaan ni Alina nandoon sa kanya. So marami-rami yung damit niya mga kachika na mga panglamig. Naliitan na niya kasi lumaki na din talaga si Alina. Lumaki na yung katawan niya ba compare noong before. Kaya yun yun, nagbili ako ng daddy nila.
So, walang masusuot. Pagagalitan ako niyan. Magagalit pa naman yan. Kaya nga bumili na ako ng mga ganito-ganito kasi si Alina wala pa siyang ganito. Kasi yung kay Alisa, yung kay Alina, yan yung sinusuot ni Alisa. Tapos, yung kay Alina tuloy, wala na siyang ganito. Kasi ko yung kay Alisa, tinapon ko na din dahil mga pinaglumaan lang din yun ni Alina, ganun. Punta kami doon sa shop, may nakita akong ganito. Korean noodles. I-try lang natin to. Saan ba to? Imported. Saan ba to galing? Hindi ako sure kung Korea. Sabi ko lang Korea, pero hindi ako sure kung galing itong Korea. Hindi pala to Korea, mga kachika. Oh yeah, made in Korea. Tama nga. Ganyan. Yung kung saan ako bumili kami ng candy ng mga bata. Binigyan ko sila ng candy. So bumili ako ng kimchi at saka itong buldak. Ayan. Parang pancit canton. So first time kita try. Although nakatry na ako ng kimchi, hindi pa ako nakatry ng ganito ng parang pancit canton nila. So ito nga yung damit na pinunta namin doon sa TK Maxx. Puro lang to kay Alina, mga kachika. Kasi nga wala, kay Alisa wala lang muna. So ito naman, parang pang 6 years old siya, pero parang kasya pa naman kay Alina to. Malaki kasi ito na 6 years old. Ayan. Yung parang trousers na din siya. Tapos may kasama na siyang headband. Paano ba to? Magkano ba to? At saka top. Ganyan. Ayan. So ito na siya. Hindi ko alam kung magkano to. Ano pala to? £12.99. Tatlo na siya. Bumili ako ng lollipop pero itatago ko yan. Papasalubong ko yan sa kanila pag pupunta ako ng work. Ito yung resibo. Itatago ko yung resibo. Ito naman din ay terno din sila. Ito naman pang tali ng buhok. Tapos ito din siya. Anon, pang ano naman to, pang 7 years old. Ayan. At least ngayon meron na siya. So ayan na siya. More on mga kay Alina to mga pinagbibili ko. Ito naman sa kanilang dalawa. Yun lang naman mga kachika. Pinagbibili namin. Pinunta, yan nga ang pinunta ko kay bukas.
Oh, lollipop!
Oh, you're not eating that. You save that for tomorrow. Thank you. Yun, nakabihis na naman, oh.
Oh,
Naka-skirt na.
wow!
Noodles.
Noodles!
Yeah.
Wow!
No, you're not having that now, please.
I could put it, maybe put it there.
No. Put in there. Thank you.
Maybe
Ilalagay lang pala niya sa table daw. I'll give you that tomorrow, yeah?
you can. Okay.
When I finish work.
Strawberry. I want this one and have this one.
Okay. Okay, thank you.
I think I love my bed.
You love your bed now? You got the now.
Yeah.
Yeah, yan yung gustong agay. Ano-ano niya na are you? Uy, ta.
Oh.
Uh-oh.
Mia, I'm very excited, Mama, dahil daw may bed na daw siya. Bed nga yung tinatawag niya dyan sa kanyang Dubai.
Oh.
Daddy bought you Dubai?
Yeah.
You went to the shop?
Yeah.
And Daddy bought my coat as well, no?
Yeah.
Thank you.
I don't climb up the... That's a ladder.
Ladder, yeah.
Wish you could climb up.
Yeah, you can climb up. Be careful, yeah.
Okay, I'll go get the piggy.
Okay.
I got it.
Okay, be careful when you come down.
Oh no, my piggy! Your shoe! Lisa, did you find the clothes? 1 minute. Okay. I'll go get the piggy. 1 minute. Okay, baby, 1 minute.